Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa may bad news nga daw ang Dallas Mavericks ngayon. At ang balita naman patungkol sa bigla nga daw naging number one ang projected first five ng Warriors sa liga. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako ngayon mga kaballers sa balitang may bad news nga daw ang Dallas Mavericks. Well, alam naman nga natin ngayon na pinag-uusapan ng Dallas team dahil sa sobrang solid na lineup na kanilang nabuo ngayong season, lalong-lalo na sa pagkuha nila kay Cooper Flagg na sobrang lakas nga daw maglaro at sobrang sipag sa ensayo. Maraming ang pumapalibot ngayon na usap-usapan na mukhang Mavericks nga daw ngayon ang magiging dark horse ng N B A. Ngunit sa kabila nga ho mga kaballers ng magagandang usapan tungkol sa Mavericks ay may hindi nga pong magandang balita ang lumabas sa isang sentro ng Dallas na si Daniel Gafford matapos magtamo nga ito ngayon ng ankle injury at inaasahan na magpapahinga ito sa loob ng dalawa hanggang tatlong linggo. Meaning mababawasan nga ang Mavericks ngayon mga kaballers ng isa pang player dahil sa injury bukod kay Kyrie Irving. Kung susumadahin nga natin, sobrang laking tulong nga ni Daniel Gafford sa Mavericks pagdating sa ilalim. Dahil na rin naman sa maaasahan ito sa depensa, sa mga pick and rolls plays at lalong-lalo na sa rebounding. Wala pa ngang eksaktong balita kung kailan ito magbabalik sa hardcourt, kaya posibleng si Anthony Davis nga ang magiging temporary center bilang starters at si Dereck Lively na muna ang magsisilbing kapalit ni Daniel Gafford sa second unit. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa bigla nga daw naging number one ang projected first five ng Warriors sa liga. Well, alam naman nga natin ngayon mga kaballers na literal na maraming nabuong malakas na lineup sa N B A. Ngunit matapos nga ang naging galaw ng Warriors at pagdesisyon ng starting five ay napansin nga ng E S P N ang kanilang potential first five na maging number one sa defensive unit. Dahil sa limang ito mga kaballers ay literal na kilala na may kagalingan sa depensa. Kilala naman nga natin si Stephen Curry ngayon bilang isa na sa mga aggressive guard pagdating sa defense, habang sa apat naman nga na sina Moses Moody, Draymond Green, Jimmy Butler at Horford ay literal na matitigas na kayang mag-shutdown mga kaballers ng mga offensive player. Kaya kung iisipin natin, ng mabuti. Besides sa matitinding lineup ngayon, sila nga talaga ang pinakamapapansin na magiging top tier pagdating sa starting lineup. Bagamat nga apat dito ay may mga edad na sa larangan ay hindi pa rin natin masasabi na matatalo ito ng basta-basta. Lalo pat literal na maaasahan nga talaga ang experience at gulang ng mga ito sa laro. So yun lang muna mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.